At heto't napadaan na naman tayo dito sa may sampalukan. At uh, meron kasi kong mga scratch na mga isda at sasampalukan natin. Eto't marami tayong nakuha. At pagkakuha ko nga niyan, eto, naligo na naman ako sa tapat ng pinagkuhanan ko ng sampalok. Dahil malapit nga lang po ito sa beach na pagliliguan, eh kaya naligo na rin ako. Siyempre, no choice eh. Wala naman tayong ibang li, li, paglilibangan dito kundi maligo, tsaka maligo, at tsaka maligo. Yun lang. <laughs> Pero pagka nakabili nga po tayo ng ano, pangisda, eh, mangingisda po tayo dyan at iba-vlog natin yun. Sa ngayon po kasi eh, tipid-tipid muna tayo. Ala pang pang budget dun sa pambili ng pangisda eh. Pero pagka nakaipon nga po, eh, bibili nga po tayo. Sa ngayon po, eh, wala na paulit-ulit. At pagkatapos ko ang maligo dun sa kabila, dito naman tayo sa may parang lundagan. Siyempre, sa, dito tayo maliligo. At uh, sinukat ko nga, ah, sakto lang yung lalim na hanggang dibdib. Baka kasi mamaya masyadong malalim eh. Mahirap na at hindi tayo sanay lumangoy. Eh dito nga lang ako nagpa-practice na lumangoy eh. <laughs> At uh, ito, naglulundag tayo hanggang magsawa tayo niyan. Yun naman talaga ang pinunta natin dito eh, sa area na to para maligo. At pagkatapos ko nga niyang maligo, eto, nagutom ako, kalalangoy at kalulundag. May dala kasi akong pagkain eh. Dahil nung nakaraan nga, nung ako'y naligo dito kalulundag eh, ginutom ako. Kaya nagdala na ako ng pagkain ko para pagkaligo, kain. Uh, pagkakain, ligo, paulit-ulit lang ba? <laughs> Kaya naman pagkatapos ko na tong kumain, eh naligo ulit ako. Pero hindi ko na po ipapakita sa vlog dito kasi nga po baka masyadong humaba na yung ating istorya.
Special shoutout ko lang pala itong si Kabayan natutuwa sa aking mga vlog from Germany. Ingat po kayo dyan. God bless.